Kim Chiu, napabalitang break na sila ni Xian Lim. Sa episode ng It's Showtime, tinukso ni Vice Ganda si Kim at tinanong sino ba ang nagpapakilig sa kanya lately. At pati si Tyang Amy, sabi niya kung may gusto ba siyang batiin. Let's watch it.
Napaka-O A nito.
Kami, ako ang O A.
<laughs> Napaka-O A nyo.
Oh, wow, pulang pulang ang blush. Ano punta sa noo? Ala, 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 ala. Sus.
Meron ka bang gustong batiin?
Ay, hello!
Ah, excuse me lang, anak.
Hello!
Sandali lang.
<laughs> Hindi.
Ah. Sino, sino nagpapangiti sa'yo lately?
Ako, siyempre mga pamilya ko, kamag-anak ko, nagmamahal.
Oh.
Hello.
Anong kulang? Ano yung kulang kapag wala siya?
Ba't ako? Ay,
Ikaw, kulang, kulang pag wala ito. Ano ito?
kulang pag walang usap.
Ay, mahalaga sa'yo ang usap.
Yes.